Nag-umpisa na ring mangampanya ang partidong PDP-Laban para sa 9 na kandidatong susuportahan nito para sa 2025 national elections. Si Troy Gomez magbabalita live. Troy?
Franco, magandang gabi sa iyo. No? Inanunsyo ngayong gabi ng mga senatorial candidates ng PDP-Laban na sila ang magiging oposisyon ng Marcos administration. Sa ikatlong araw ng kampanya sa halalan ay nagsagawa na rin ng proclamation rally ang PDP-Laban. Ito ay ginanap sa Club Filipino ng San Juan City na dinumog ng kanilang mga taga-suporta. Sa programa, 9 na kandidato ang ipinakilala ng partido bilang Duterte senatorial candidates. Dito ay kanila ring binigyan ng diin ang pagiging oposisyon sa Administrasyong Marcos. Kabilang sa Duterte senatorial candidate ay sina dating PAGCOR Board Member Attorney Jimmy Bondoc, dating PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, dating Special Assistant to the President Christopher Bong Go, Attorney JB Hinlo, Attorney Raul Lambino, Attorney Rodante Marcoleta ng Sagip Party List, at Pastor Apollo C. Quiboloy ng KOJC, at si dating Executive Secretary Vic Rodriguez, and of course, andyan rin ang veteran actor na si Phillip Salvador. Present ang lahat ng mga Duterte senatorial candidate maliban kay Pastor Apollo Quiboloy na nakadetain sa Pasig City Jail. Sa kanyang mensahe na ipinaabot sa pamamagitan ng isang video ay sinabi ni Pastor Apollo na kanyang ipagpapatuloy ang mga nagawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Nilabanan ng ating Pangulo ang makakaliwa at komunistang grupo at iligal na droga, mga salot sa lipunan. Dadalhin natin ang laban na ito sa Senado at gagawa ng mga batas na tututok para mabigyan ng maginhawa at mabuting pamumuhay ang bawat Pilipino.
Samantala, ang ilan sa mga kasama ni Pastor Apollo sa partido ay di mapigilang sagutin ang mga patama ni Bongbong Marcos noong umpisa ng campaign period. Ang Team Duterte ay niyakap ang tawag na Team Suka mula sa patama ng Pangulo. Pero para sa kanila, ang Team Suka umano ang lalaban sa administrasyong isinusuka na ng mga Pilipino.
Hindi kumakain ng suka, hindi nila alam yon. Alam din natin na lubog na lubog na ang ating bansa sa korupsyon. Kahit tayo, naaamoy lang natin ay suka. Pero sila hindi nila alam. Sapagkat karamihan sa kanila ay involved sa korupsyon. Bakit humirap ng humirap ang ating bansa? 30% po ng pera ng kaban bayan na uuwi sa korupsyon.
Sa lahat, meron akong certificate na nagpapatunay na ako ay isang ganap na abogado.
Kaya ako ay natutuwa kung ito man ang Team Suka. Isa po akong proud member ng Team Suka. At atin pong lalabanan ang Team Sinusuka!
Wala namang pera yung mga taga-PDP, paano mananalo na yan? Suka lamang ang pinabili, tumakbo ng senador. Ang sabi ko, sinagot ko sa vlog ko yan kahapon. Totoo po, inutusan po akong bumili ng suka at bumili ako ng suka. Siniguro ko na talagang suka yung aking binili, hindi po droga yung aking binili.
Franco, kani-kanina lang ay napakinggan natin ang ilan or mostly lahat ng mga kandidato ng PDP-Laban para sa pagka-senador. Maya-maya naman ay inaasahan na darating si dating Pangulong Rodrigo Duterte upang magpaabot ng kanyang mensahe. At yan muna ang latest sa ngayon mula dito sa San Juan City. Balik sa inyo dyan sa studio, Franco.
Maraming salamat, Troy, sa detalye ng iyong balita.